sa sunod-sunod na mga malagim na aksidente sa kalsada.
Dalawang kandidato mula naman sa Benguet at Cavite nahaharap sa disqualification case.
National Security Advisor Año naman muling iginiit na hindi bubuwagin ang N T F L C A C.
Namataang Chinese research vessel sa loob ng E E Z ng Pilipinas, tuluyan nang naitaboy.
At bawas presyo sa mga produktong petrolyo, umarangkada na simula kaninang umaga.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes, mga kabrigada, May six, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, pinalilimitahan ni Transportation Secretary Vince Dizon ang haba ng oras ng pagmamaneho ng mga driver ng bus. Kasunod po ito ng pag-amin ng bus driver ng Solid North Transit na nakaidlip siya ng salpukin ang mga sasakyan sa bahagi ho ng S C T E X. Ayon po sa kalihim, dapat ay apat na oras lamang mula sa dating anim na oras ang pagmamaneho ng mga driver. Kailangan din anya na may karelyebo ang mga driver kapag nagmamaneho. Hindi umano kasi pwede na konduktor yung pumapalit. Dapat isang driver din para maiwasan ang anumang mga aksidente. Iniutos din ni Dizon na isailalim sa roadworthiness test ang lahat ng pampublikong sasakyan gaya ho ng mga bus at jeepney para humatiyak ang kanilang kaligtasan. Samantala, sinimulan na ng ilang kumpanya ng bus ang pagpapatupad ng mandatory drug testing sa kanilang mga driver.
Ito'y upang masiguro ang kaligtasan at maiwasan na magkaroon ng anumang paglabag, kasama na dito ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot.
Brigada Balita Nationwide.
Reforma sa transportasyon agad daw ipinag-utos ni Pangulong Marcos kasunod nga ho yan ng magkakasunod na mga aksidente sa kalsada. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamilya ng labindalawang nasawi sa magkasunod na aksidente sa S C Tex Toll Plaza sa Tarlac at N A I A Terminal one sa Pasay City. Nabatid na nasa sampu katao ang nasawi sa banggaan sa S C Tex habang dalawa pa, kabilang ang isang four years old na bata, ang namatay naman sa insidente sa paliparan nitong linggo ng umaga. Bilang tugon, inatasan ng Pangulo si Department of Transportation Secretary Vince Dizon na agad tukuyin at panagutin ang mga responsable at ipatupad ang mga kinakailangang reforma upang maiwasan ang mga katulad na insidente sa hinaharap. Kabilang sa mga direktiba ng Pangulo ang mas mahigpit na pagsusuri sa pagbibigay ng lisensya sa mga driver, magsagawa ng nationwide audit sa mga bus operator kung saan papatawan ng parusa ang mga lalabag sa itinakdang safety at maintenance standards. Inatasan din ng Pangulo ang Department of Labor and Employment na aksyonan ang mapanganib at abusadong kondisyon sa sektor ng transportasyon gaya ng labis na oras ng trabaho at driver fatigue. Sa huli, nangako ang Pangulo na isusulong ang mas ligtas at responsableng sistema ng transportasyon dito sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, isang senador, target daw na pag-aralan kung dapat nang isabatas ang mandatory drug test sa mga driver. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang pag-anunsyo ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon na gawing mandatory ang pagsasailalim ng mga driver sa regular drug testing. Ani Estrada, para sa kanya maituturing itong proactive steps para matiyak ang kaligtasan ng bawat commuter sa kalsada. Kasunod nga nito, balak din pag-aralan ng senador kung kakailanganin na rin na gawin itong batas para nga sa mas mahabang panahon na pagpapatupad nito. Maaalala, isa si Estrada sa co-author ng R A ten five eight six o Anti-Drunk and Drug Driving Act of twenty thirteen na naglalayo namang magpatupad ng mandatory drug test sa mga driver na sangkot sa vehicular accident. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate. twenty twenty-five Midterm Election.
Midterm Election.
Nadagdagan pa ang mga kandidato na pinadidisqualify na ho ng COMELEC. Una na nga ho dyan, kabrigada, si Silang Cavite Mayoral Candidate Kevin Anarna. Si Anarna nga ho ay sinampahan ng motu proprio disqualification petition ng COMELEC Task Force Safe dahil ho sa kanyang kontrobersyal na pahayag tungkol sa mga solo parents. Ano sa COMELEC, ang ginawa ni Anarna ay paglabag sa anti-discrimination and fair campaigning guidelines ng komisyon. Maliban ho kay Anarna, sinampahan din ng D Q case ang tumatakbong kongresista sa Benguet na si Erickson Tagel Felipe dahil naman sa paggamit ng sasakyan ng gobyerno sa pangangampanya raw. Batay nga ho sa petisyon, lumalabas na ng abuso di umano ng pondo ng bayan ang ginawa nga ho ng kandidato. Sabi ho ni COMELEC Chairperson George Garcia, hindi siya magdadalawang isip na i-disqualify ang ganyang klase ng kandidato kung totoo man ang mga alegasyon.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election Update.
Ito namang network maintenance at repairs, pinasususpindi ng N T C para ho yan sa midterm elections. Brigada Sheila Matibag, i-Brigada.
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng National Telecommunications Commission o N T C na sinuspindi muna nito ang mga pagsasaayos ng mga networks mula kahapon hanggang May fourteen, twenty twenty-five. Ito ay bilang paghahanda sa twenty twenty-five local and national elections. Sa ilalim ng isang memorandum, ipinag-uutos sa lahat ng mga public telecommunications entities o P T Es at internet service providers na ipospone muna ang repairs at maintenance works para hindi maantala ang connectivity sa buong bansa sa halalan. Pinatiyak na rin sa mga ito na dapat ay nakumpleto na lahat ng network installation, pagsaayos at maintenance noong May three. Samantala, pinahihintulutan naman ang mga emergency repairs sa ilalim ng mahigpit na protocol hanggang nananatiling naka-full operational alert ang mga providers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, seven eleven ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta, number thirty-eight sa balota.
Political advertisement paid for Rodante Marcoleta, Cayetano By Romulo de los Reyes. Time is up.
Brigada Balita Nationwide.
National Security Advisor Año, muling iginiit na hindi bubuwagin ang N T F ELCAC. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año na mananatiling aktibo at hindi bubuwagin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F ELCAC kasabay ng pagpupugay sa mga nakamit nitong tagumpay laban sa mga komunistang terorista sa unang bahagi ng taon. Sa first quarter accomplishment report ng N T F ELCAC, inilahad ng Joint Regional Task Forces at National Clusters ang mga tagumpay ng whole of nation approach laban sa Communist Terrorist Group, kabilang ang pagpapatuloy ng Barangay Development Program at pagtatatag ng mga local amnesty boards na layuning hikayatin ang mga rebelde na magbalik loob sa pamahalaan. Ayon kay N S A Año, ang N T F ELCAC ay nananatiling pundasyon hindi lamang sa laban kontra insurgency, kundi bilang modelo ng epektibong pagtutulungan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan tungo sa kapayapaan at kaunlaran. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, matagumpay na naitaboy ng Philippine Coast Guard ang namataang Chinese research vessel sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa. Noong May one pa, namataang pumasok sa E E Z ang research vessel malapit sa Burgos, Ilocos Norte. Agad namang pinadala ng P C G ang B R P Teresa Magbanua at isang aircraft para ho paalisin at i-radio challenge ang naturang barko. Sa gitna po ng operasyon, namataan din ng P C G ang isang submersible vessel patungo sa Chinese vessel.
Brigada Balita.
Umabot naman sa five thousand mobile subscriber identity ang na-access ng sinasabi nga hon Chinese spy na na-arrest malapit ho sa may Comelec dyan sa Intramuros, Manila. Ayon po kay N B I spokesperson Ferdinand Lavin, nakuha ng Chinese national ang subscriber identity sa pamamagitan ng dala ho niyang International Mobile Subscriber Identity o yung I M S I Catcher. Nag-ikot umano ang sasakyan nito na may kargang I M S I Catcher sa bahagi ho ng Supreme Court, D O J, Villamor Air Base, B I R at maging sa Comelec. Sinabi ni Lavin na may kanya-kanyang kilos sa mga espiya dahil bago mahuli ang Chinese national, dyan nga ho sa may Comelec, abay meron daw ho sinusubaybayan ng N B I na isa pang Chinese na nagsasagawa rin ho ng surveillance pero nakatakas na ho palabas ng bansa noong April twenty-four.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nagpasalamat naman si Senador Bong Go sa publiko matapos ho siyang mamayagpag at makuha ang rank number one sa pinakahuling survey na inilabas ho ng Pulse Asia. Sa naturang survey, nakakuha ho ang senador ng sixty-two point two percent. Dahil ho dito, ipinangako ho ng mambabatas na patuloy niyang isusulong ang mga programa at batas na mas lalong maglalapit ng mga serbisyo ng gobyerno sa mga Pilipino, lalo na para ho sa mga mahihirap at walang ibang malalapitan kundi ang pamahalaan.
Brigada Balita Nationwide.
Inilunsad naman ng P N P at ng Presidential Communications Office ang kampanyang The War for Truth bilang bahagi ho ng laban kontra fake news sa bansa. Layunin po ng inisyatibong yan na itaguyod ang katotohanan at responsableng komunikasyon para sa isang ligtas at maayos na digital Philippines. Kasabay ho niyan, binuo na rin ito ang Joint Anti-Fake News Action Committee na magsisilbing pangunahing mekanismo ng pamahalaan sa pagtutok at paglaban sa misinformation, disinformation, malinformation sa online platforms. Sabi ho ni Communications Secretary Jay Ruiz na magtatatag ng Interagency Task Force para bumuo ng mga patakaran laban nga ho sa disinformation online. Nagpagtulungan na rin daw ang P C O sa D I C T at Anti-Cybercrime Group ng P N P at maging sa D O J para po sa isang framework na mag-oobliga sa social media platforms na tumulong sa paglaban sa fake news. Nilinaw naman ni P N P Chief General Rommel Marbil na ang kampanya ay hindi laban sa malayang pamamahayag kundi laban ho sa kasinungalingang sumisira sa tiwala ng publiko at sa demokrasya. Anya, kailangan magsama-sama ang lahat para ipagtanggol ang katotohanan o katotohanan tungo po yan sa kapayapaan at kaligtasan ng bayan. Ito nga hong War for Truth ay bahagi ng mas malawak na adbokasiya ng administrasyon para raw ho sa bagong Pilipinas, kung saan ang digital space ay inaasahang ligtas, responsable at makatarungan para ho yan sa lahat ng mamamayan.
Brigada Balita Nationwide.
Abiso naman para ho sa mga motorista. Naramdaman na simula kaninang umaga ang bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Meron pong itatapyas na fifty-five centavos sa kada litro ng gasolina. Sa diesel, meron namang rollback na sixty-five centavos kada litro, habang ninety centavos naman ang mababawas sa kada litro po sa presyo ng kerosene. Ang tinitignan dahilan ay ang pangamba sa posibleng oversupply ng petrolyo sa Amerika.
Kahit pa ho posible ang pagbuhos ng supply, meron pang inaaral na pagdaragdag ng produksyon ng petrolyo naman sa Saudi Arabia.
Brigada Balita Nationwide.
Maraming kabataan na nahuhumaling sa pagkain po ng fast food, soft drinks at junk foods na maaaring nga humadulot o magdulot ng obesity at iba pang problema sa kalusugan. Bilang mga magulang, mahalaga ho na tiyakin na hindi sumusobra ang consumption ho nila ng mga ganyan. Sa halip na palaging uminom ng matatamis na inumin at pagkain ng processed foods, sikapin pong kumain ng masustansyang pagkain gaya na lang ng gulay, prutas at mga pagkaing mayaman sa protina. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, labis po ang lungkot na nararamdaman ng isang ama na si Willie Mar. Mula ho yan sa bayan ng Malabuyoc sa Cebu nang lumapit sa Brigada News F M Cebu at sa One Tahanan at humingi po ng tulong para po sa kanyang twenty-seven-day-old na anak na si Baby Amara. Ang kanyang anak, mga kabrigada, na nasa murang edad pa lamang, na-diagnose na po yan na mayroong congenital heart disease. Ayon po kay Willie Mar, si Amara na lamang pong nakaligtas sa kanilang mga anak dahil yung apat niyang iba pang mga anak ay pumanaw po ilang araw lamang matapos pong isilang. Dahil po dito, nakiusap po si Willie Mar sa mga listeners ng Brigada News F M Cebu at sa One Tahanan para ho sa tulong pinansyal na pandagdag sa pambili ng gamot para ho sa kanyang anak. Hindi naman po nag-atubili ang brigada at ang One Tahanan na tulungan ang panawagang ito na humingi ho ng suporta para ho sa kaligtasan ng musmos. Lubos pong pasasalamat ni Mang Willie Mar sa natanggap ho nilang ayuda na umabot ng higit twenty thousand pesos.
Mga hindi ko pasalamat tayo sa mga ni hatag og ginagmayng hinabang ron. Ginoo na lang mag-igo ninyo kay di ta mo ma wa koy kabalos diha ninyo. Ginoo na lang mahatag ninyo maayong panglawas ug kaabunda sa grasya.
Amen.
Daghang salamat.
Makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Stanol T S four Multivitamin Capsule
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
at Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.